Guys, premiere tayo guys. Ayan o. Pag ano ng lambat sa tabing dagat. Kung may huli ba? Premiere. Ganyan pala yung kwan. Yung lambat. Sinubukan nila baka may may na ano, ligaw na isda. Ganyan pala pag ano sa pa, ano sa tabing dagat. Eh hulog yung lambat tapos yung ganyan. Ayan. Kinukuha na nila. Ayan. Kinukuha na yung lambat. Tapos kinakarga sa bangka. Kung walang huli. Kani kanina ang daming tao pero ngayon wala. Nagwalaan kasi walang wala daw ganong huli. Ah, ganyan pala oh. Pwede ka naman makabili ng ganyang lambat. Ganyan pala ang pag ano ng uh, hulog ng lambat. Tapos uh, anuhan sa bangka, kakarga. Pag may ano huling isda, doon lang umano uh, umano sa lambat kung may mahuli. Ganyan pala. Ganyan pala ang ano. Ganyan pala paghuli. Oh, hindi pa dumating yung pinag Hinihintay namin si Ruben. Yan, may nag ano, lakad-lakad sa tabing dagat. Oh. Mga citizen. Uh, masarap maglakad-lakad sa tabing dagat. Exercise. Ganun ang paghulog uh, ng lambat sa tabing dagat. Mga ilang araw na walang laman yung karagatan. Dahil sa ito na yung epekto sa sunod-sunod na ulan. Epekto ng sunod-sunod na pag-ulan. Yun yung abangan nila, yung mahuli, yung pinakadulo, yung yung may uh, buya na puti, yung bilog doon, yung pinakadulo. Tapos yan, oh. May kahirapan din yung pag ano, pag uh, ano ng lambat kasi ano, uh, sakit sa baywang. Mm, ka ano, kahila sa lambat. Hihilain mo tapos kakakarga. Pero pag may uh, maraming huli, nakakaengganyo. Kung may maraming huli ka. Di pa natapos ang paghila ng lambat. Yan, para i-zoom natin para malapit. Hmm. Ay, may huli oh, maliliit. May huli na maliliit oh. Ah, may huli oh. Na, mayroon oh. May huli pa na maliliit oh. May parating na na ano, ah, bangka. Baka ito nga, ito na yun si Ruben.
Walang huli, mayroon na mga gagmay, maliliit. Maliliit lang. Ano kaya yung may parating? May payaw dyan. Tahimik pa ang karagatan kasi wala pang gaanong mga huli, wala pa gaanong isda sa kapusit. Kaya subok muna paghulog ng lambat sa tabing dagat. Ayan, malapit na sila matapos. Yung dulo na yan, oh, yung bilog na puti, yung styrofoam na puti, yan ang pinakadulo. Paghila ng lambat. Paghila ng lambat sa tabing dagat. Walang gaanong huli, maliliit. Wala pang laman ang karagatan dahil sa sunod-sunod na ulan, malamig at malabo pa talaga ang karagatan. Lapit na, lapit na matapos. Kasama si Birds at si Jerry. Lapit na sila matapos. Walang ganong huli.
Umupo na lang si Jerry Boy. Oh. Ayan, malapit na matapos. Malapit nang matapos ang paghila ng lambat. Walay. Walang huli. Walang huli. Walang huli. Better luck next time na naman. Hanggang yan, wala na. Tapos na. Tapos na yung ano. Wala talaga. Walang laman, walang huli. Better luck next time sa ulitin. Wala. Kung ano pa, hindi pa sila napapagod, ah, hulog ulit ng lambat. Pero hindi na dito na area. Baka sa ibang area na naman. Better luck next time. Walang huli. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Hanap sila ng magandang area. Magandang area na pwedeng uh, hulugan ng lambat. Yung area na hindi pa naanuhan nila, nahulugan ng lambat. Hanap ulit. Walang tigil, total hindi pa naman masyadong mainit. Hanap ulit sila. Hanap ulit ng ibang area na hulugan ng lambat. Ayan, doon yata banda sa lampas ng Ilog Sapa. Kasi maano doon. Ayan na. Ayan, may papalapit na na, na ano. Ayan, ang mga buhay mangingisda.
Hanggang saan kaya sila banda? Sundan natin kung saan, saan sila maghulog ng lambat. Sundan natin. Sundan natin. Si Rubina, Rubina. Nasa malayo sila. Oh. Nasa malayo. Ala, doon sila banda maghulog ulit ng lambat. Baka mayroon. Walang tigil. Okay, bye-bye na mga kaprobinsyano hanggang sa muli nating premiere. Bye-bye, babus.